Dito kami pupunta. Tuk-tuk.
two thousand nine hundred sixty-two meters.
Ang taas.
Pinakamataas.
Pinakamataas.
Kain na po tayo.
Ay na. Nandito na kami sa Eibsee. Yeah. Ito na siguro yung last trip. Oh. Punta sila doon sa taas. Tara na.
Oh, kain na muna.
Kain na muna tayo mga kaibigan. Doon sa
Para ma, ano tayo, masatisfied <laughs> tayo sa pagpasyal.
may
Alam nila, maraming turista pumupunta. Ang daming sasakyan bumabalik.
<laughs> yun yung dalaga namin.
Rich hier unterwegs.
Oh, ayan. Ayan yung mga nahilo-hilo.
Tignan natin kung may luck tayo na pupunta doon. Sabi nga namin kung hindi pa tayo makaano, kung ah, that's free! Free, oh!
Oh, free, free.
Free!
Oh!
<laughs> Eibsee ist auch frei.
Oh!
Ah!
Ah, was haben wir jetzt?
Sige.
Eibsee oder was?
Ja. Wir können beides machen,
Zugspitze.
Zug, Zug!
oder? Nee, ja, mit
Zugspitze!
Ja, erstmal Zugspitze, okay.
Schweine.
Und dann Eibsee.
Nein, äh, Eibsee ist viel.
Eibsee bis, bis, das ist bis zweiundzwanzig Uhr sowieso.
Ja, das ist bis zweiundzwanzig Uhr. Ich glaube, Zugspitze, das hat nur begrenzt auf.
Juhu.
Oh, das, das war ja jetzt mal hier.
Okay, sige.
Das ist ja jetzt mal hier was.
Ay, nako.
Halleluja, bitte.
Ayan, yung tubig na galing sa Eibsee, oh. Green na green. Ayan, tignan nyo, oh. Ang dami ng sasakyan. Traffic na traffic, oh. Ayan. Makatiket na tayo rin. Ay, nako.
Doch, das sind schon Plätze.
Oh, nandito na tayo mga kaibigan. Oh, grabe ang ganda. Ang ganda, yan. Oh, ang dami, madaming dami ng tao. Pupunta tayo dyan sa, ano na yan? Oh, ayan na. Nandito na tayo.
Pinil mo dito.
Yeah. Ang ganda. Diyan tayo pupunta sa taas. Zugspitze. Oh, sasakay tayo rito. Oh, ayan oh. Ayan yung sasakyan natin mga kaibigan. Tignan natin, oh. Ang ganda. Zugspitze. Parang nininervyos ako. Huh? Pataas tayo dun. Mm.
Der Eibsee.
Mm, ayan yung see, ito. Dito kami pupunta. Tuk-tuk.
two thousand nine hundred sixty-two meters.
Ang taas.
Pinakamataas dito sa Germany.
Pinakamataas. Okay. Mm-hmm.
twenty meters.
Bili tayo ng ticket muna mga kaibigan.
So ayan mga kaibigan, wala na naman ano.
Wala na kasi masyado na daw late.
Masyadong late na. So ang pupuntahan natin dyan sa ano na lang, sa Eibsee. No.
Oo.
So sayang. Ayan. Medyo malung nakakalungkot pero wala tayong magagawa. No. Kaya oh, ang ganda, ang ganda ng mga bun- bulubundukin. Ha? Tapos kami pupunta kami dyan sa baba, doon sa may lawa, doon sa may Eibsee. Dito sana kami pupunta mga kaibigan, no? Pero yun nga po, wala tayong oras. Kaya maganda din kung nasaan po tayo, nasa Eibsee. Hmm. Nandito na kami sa Eibsee mga kaibigan. Oh. Ang ganda ng lugar na to. <laughs> My goodness. Pero yun nga lang po, wala na tayong oras kaya yan. Tignan lang natin yung view. Oh. Ito yung very popular na Eibsee. Uy, baka malaglag tayo rito, oh. Uy. Ayan. O, di ba? Eibsee. Wow. Whoo. Di ba? Iyan. Yeah. O sige, at picture kami kano. Sa susunod na lang, ano. Meron namang next time.
Oo, meron next time.
Ah, uh-uh.
Oh, ito yung Eibsee na sinasabi nila, oh. Ganda. Ewan ko kung anong ginagawa ni Liam doon sa baba. Ayan, oh. Tinitignan ni Jeb kung anong ginagawa ni Liam doon.
Pabalik na po tayo sa parking area mga kaibigan. Tapos punta tayo sa city at uh, kumain tayo. Ah. Ang dami pa ring mga tao. Ayan, gustong pumunta lahat dyan sa taas pero hindi na pwede. Sarado na. Ayan, doon sana kami pupunta. Ito na siguro yung last trip. Ah, punta sila doon sa taas. Oh, grabe ano. Oh. Pero meron pa namang next time. Ah.
Ayan. Ayan mga kaibigan, traffic na tayo. So fifteen minutes na tayong nata-traffic dito. Ang daming mga sasakyan. Hindi ko alam kung hanggang saan ito. Traffic na daw.
Napakahaba pa rin ang traffic ko. Oh, tingnan niyo. Ay nako. Pero at least nandito sa, tayo sa tabing ilog. Maganda ang view. Ewan ko kung anong oras kami makapunta sa aming destino. Gusto pa sana kaming kumain eh. Diba?
Kain pa tayo, ano?
Gutom kayo, diba?
Ay, syempre ako, uh, syempre, of course, gutom ako.
Ikaw, Kamya.
Hast du Hunger?
Gutom?
Yeah.
Yeah. Wen kunam.
One.
When?
One na po.
<laughs> Okay.
Oh, really?
Ang ganda, oh. At least.
Siguro kung ano yung, uh, siguro kung ako yung na, na, nakatira dito, naka, nag-picnic na ako dyan sa, ano.
Ano, ano? Oh? Ang ganda. Para rin tayo nag, nag-i-stroll dito sa tabi ng ano, kalsada, oh. Habang naghihintay, oh. Wow.
Tara na.
Oh, kain na muna.
Kain na muna tayo mga kaibigan. Doon sa
Para ma, ano tayo, ma-satisfied <laughs> tayo sa pagpasyal.
may <laughs> yeah, nandito na tayo sa ano, uh, siyudad ng Garmisch. Pupunta tayo dyan, oh. Pakita ko ha. Ayun, sa Pizza Hut. Ayan yung typical na mga bahay dito sa ano, dito sa bandang pinuntahan namin, no, yung old na bahay. Oh. Oh. <laughs> Pwedeng ano, pwedeng bumili dito ng ano. Oh. Uh.
Ah, may honey pa, oh.
May honey. Ang mahal naman. Grabe ano. Sa bagay, kailangan naman nilang ano, kumita rin, alangan ling, alangang walang tubo. Ah, syempre, mahal yan. Oo.
Boah, ich weiß, ich habe eigentlich Bock auf, auf was Süßes auch.
Oh, yan yung ganda ng bahay na to. Oh. Old na, old na bahay.
Ich glaube, die haben auch so süße Sachen, so American Vibe.
Tapos dun sa likod simbahan. Ah.
Da ist sogar ein Blech. Hey, das ist ja voll
At pupunta tayo dyan. Oh, ayan yung mga typical na building. Ang gaganda, di ba? Maghintay tayo ng pagkain mga kaibigan.
Mm.
Wala pa yung pagkain namin.
Hinihintay pa. Oh, ayan na yung pizza namin.
Ich weiß.
Tapos si Liam may libre pang pizza kasi pang bata may libre. Oh.
Mm.
Pa? Kain na po tayo.
Ay na. Kami? Magst du das?
Ja. Beides, Dankeschön. Ich esse nur eins, passt schon.
Ich erinnere mich nicht sehr.
Weißt du?
Oh, okay. <laughs>
Ich muss auch. Klar, freilich.
Ay, ada barbecue sauce na nga ma.
Hmm.
Mm, sarap. Matamis ito kasi barbecue pizza ang pangalan itong ito. Matamis ito.
Ito naman, puros cheese. Medyo maalat.
Es hätte noch ein bisschen drin bleiben können.
Hmm.
Ja, stimmt. Das ist süßlich.
Das ist lecker wegen Barbecue, gell?
Ja.
Maalat.
Ja, schmeckt?
Schau mal, probier mal. Das ist vorsichtig, ja?
Das ist lecker.
Ah, genau. Hm. Fein.
Ladies and gentlemen.